Oh, ito, yung bumbero na ito, pangunahing depensa lang at hiyaharang nila dito. So,
Possible siguro na ano, matuloy ngayong araw, no?
yung likod na portion ng Mayhaligui, yan. At itong ating kinalalagyan hindi kasama, no, ng diyan sa ano pinag-uusapan na yan na dinidemolish at ito yung mga residente dito. Good morning at kasalukuyan nandito tayo sa ano Mayhaligui, no? At mag-observe tayo sa mga kaganapan na ano dito, no? Kasi medyo normal pa naman ang sitwasyon, although at nakikita natin ito na mga tao. So kasama natin mga osisero, no? Dahil yan yung hindi nawawala sa ating yung mga osisero, no? Pero sa ngayon, antabay tayo sa magiging desisyon dahil may nakalap tayong info na dadaanin mo muna nila sa ano magandang usapan at kung hindi makukuha sa magandang usapan, so yan yung abangan natin kung anong susunod na mga hakbang nila. So nakaantabay kami dito para magbigay ng mga update na kaganapan dito at hindi dito po ito sa may Masangkay Street, no, kung saan at ayan, no, masyadong busy itong karsada na ito. Ayan, katabi lang nito yung Metropolitan Medical Center, yan, no, at mga nagtataasang mga gusali nandito. At dito sa looban na ito at tanging ito lang, no, itong looban na ito na mayroon na mga squatter area, no. Yan, so dapat pista nila dito, so wala na silang magiging pista dahil ito na yung ganap na nangyayari dito, no. At lalapit tayo at para makita yung ano, mabasa rin ninyo yung mga placard na nakalagay dito. Ito yung sitwasyon dyan sa loob. Yan yung mga nakasulat nito, ang bahay ay buhay. Defend Mayhaligui people, yan. So yan po, tutulan ang demolition, no? Defend Mayhaligui, no? Tutulan ang demolition. So yan yung mga paulit-ulit, no, na nakasulat diyan.
Ito, panawagan namin ay dinggin, illegal na demolition, itigil. Yan. Ito, napapansin ninyo, no? May mga banderitas dito. Yan. Kasi magpipista nga dito eh, no? Pista sana dito, pero ito na nga, ano, ito yung nangyari.
Pero kung dalawang araw ang pinili nila, possible na tapusin nila ngayon kasi ma-expired eh.
Tapusin ngayong araw yung ano nila. Kaya yun ang pinaglalaban ng mga tao. Kasi ano eh, court hearing ngayong araw eh.
May possible na matuloy.
Sana tigil naman na ang sheriff.
Opo, opo.
Pagbigyan niya naman mga tao.
Tagaloob po ba kayo, te? Tagaloob po kayo?
Oo, diyan ako sinilang.
Ah, so matagal, dekada na po pala kayo dyan.
Matagal na ang tatay niya. Ilang taon na tatay niya?
So kumusta po yung sitwasyon niyo dito?
Magsisi.
At tutulog po kami sa simbahan, sa mga gamit namin, pinapasuyo na lang kung saan saan.
Kung sakasakali ho ba, handa ho ba kayong mapaalis po sa to?
Kung nasa proseso po,
Nasa tama
So susunod naman po tayo.
susunod. Kaya lang, on process po yung ano, negotiation eh. Meron ng mga pila naman, kahit talo ka sa kaso, pwede ka naman umapila eh.
Ibigay lang ang tamang proseso.
Hindi naman lahat. At saka wala silang, sabi nila yung PICO, ano lang yon sa part ng ano, yung pala yun na yung proseso nila para mapaalis yung mga tao.
So talagang minamadali.
Nilinlang lang nila yung mga tao. Ang sabi, ano lang yan, sa inyo din yan, para mabigyan ng ano, relocation yung mga tao, ay yung mabigyan ng bahay yung tao dyan sa loob, yung proseso na yun. Pero hindi, nilinlang lang nila yung mga tao.
Pero, te, meron na ho bang nakahandang ano sa inyo, mga bahay para po sa inyo na
Meron naman po kaming bahay sa 13. Malayo nga siya kasi yung trabaho dito eh.
yun po yung relocation po ninyo kung sakasakali
Ay hindi, sarili po namin
Hindi.
sarili po ninyo.
Sarili niyo yung
So wala po silang hinanda para po sa inyo.
Wala.
talaga. Tapos mag-o-offer sila ng pera, magkano lang titibagin yung bahay mo.
30, 38.
38,000 lang po kada pamilya.
38,000. Eh, pinapapirmang papel, sabi, hindi naman daw yung talaga bayad.
Oo.
Ang daming pinapirmang papel na sa Ethan's galing.
Hindi ho ba binigay sa inyo yung lupa na? Hindi ho ba binili ng gobyerno yung lupa para po
On process pa po.
on price.
Kaya nga, yun ang inaapila ng mga tao, yung expropriation.
Mga ilang daan pamilya nga
Marami po, nasa 400 may gate.
Sa
Maraming tao dyan sa loob, sir. Tingnan mo yung gate, tatlo. Mapasok yung demolition dito, mamamatay sa dyan. Ito, mapasok nila, meron pa doon, meron pa doon.
So possible na talagang madugo po ito mangyayari.
Malalaki na yan, talagang babarilin ka nila.
Malaking gulo yan.
Pag tinibag mo yung bahay nila, babarilin ka talaga.
So possible po na may magbubuwis po dito.
May pagbuwis po talaga ng buhay kung ganyan. Kasi wala namang mapupuntahan yung mga tao sa loob, sir. Eh.
So finally ma'am, ano ninyo yung panawagan ninyo? Baka madinggin tayo.
Oo, may panawagan.
Yung presidente na lang po namin ng asosasyon kausapin niyo, sir.
Oo.
Kami, sumusuporta lang po kami sa kanila kasi damay po kami pagkatibag-tibag po kami din. Ang hirap po kasi ng sitwasyon eh. Ilang araw na po walang tulog yung mga tao rito.
Ma'am, meron nga ba?
Sila na lang po kausapin niyo, sir, yung mga barangay.
Ma'am, wala ho bang mga pulis din po na nakatulong? Meron din.
Meron din po talaga kasi
So, apektado rin po sila, sir. Ma'am, sa nangyayari.
So sa panig ng City Hall natin ma'am, anong ano nila?
masasabi niyan, sir, yung ano presidente na lang namin kausapin mo siya, nakakaalam tungkol sa proseso eh.
No comment. Andyan po ba yung punong barangay po natin? Ah, nandyan po.
Andyan sa loob.
Siyempre ito yung barangay nila eh, residente.
Oo. Salamat po, ma'am.
Maraming salamat po ma'am sa oras na ano. <laughs> Ayan po mga kababayan, no? At nasa 400 plus yung ano. Hi bro, kumusta?
Yung kahapon?
Ha?
Yung kahapon na umaharap sa mga kanyon?
Oo, sila yung mga ano at ano, yan. So ingat kayo diyan ha, ingat kayo. Yan. So nasa 400 mahigit yung family, no, na nakatira dito mga kababayan. Ayan.
Kawawa, kawawa sila.
So ganito po yung sitwasyon, no, dahil hindi nila pwedeng anuin, no, bubuksan to. Baka ongoing pa yung usapin dito at ito yung ano ninyo baka ano, ayan. Oh. Ongoing pa yung usapin at yung mga residente na nakatira dito, ganito ang sitwasyon. Yan. At abot-abot at akyat, no?
Demolition ngayong araw. So, meron po palang dalawang araw na po rito ang sheriff dito at ito po ngayong araw na ito ay pangalawang araw po nila.
Ang mahirap niyan, okay lang sa lalaki, pero kagaya nito, babae, no? Mas mahirap pa nito pag ano na, yung ang tawag nito, kung nakapalda, okay lang ganito, nakapantalon, no? Dahil nga talagang pahirapan yung sitwasyon ng ating mga kababayan sa loob yan.
Paglabas po ng result mamaya sa naging usapan yun, mapagkakasunduan, malalaman po natin.
So, ayon kay ma'am, no, yung nakausap natin dito, so ongoing pa yung usapin at handa naman silang ano, no, handa silang sumunod kung nasa proseso, huwag lang yung marahas, no. Ayan po, no. At ayan po mga kababayan at itong mga kababayan natin sa loob, ano, no, handa naman nilang harapin lahat at susunod sila sa nasa proseso ng batas, no. Pero itong ginawa sa kanila ay biglaan, no, biglaan daw. Kaya nasa usapin pa itong ano na ito, hindi pa tapos yung usapin. Pero yun na nga, no, bigla sila At ang pinakaantay natin ngayon na mangyayari dito, no, ay yung kung anong kasi nasa ongoing yung usapin ngayon at kung hindi ma-resolve sa magandang ano dito, yun yung abangan natin na mangyayari, no, sa araw na ito, no. At itong mga kababayan natin dito, halos magdamag daw na nagbabantay dito at walang tulugan, no. Ayan po.
Congrats ha. Viral, viral ka ngayon ha.